Matapos ang lagpas isang buwan nang nakakalipas nang maghiwalay sina Sarah Lahbati at Richard Gutierrez, finally ay nagkaayos na ang dalawa ngayong araw na ito. Ayon sa latest interview ngayon ni Sarah Lahbati sa Cosmopolitan, okay na daw sila ngayon ni Richard Gutierrez. Masaya siya at grateful. Happy din daw siyang nagbalik showbiz na siya at nagtatrabahong muli. Ibinunyag din niya ang isa sa mga dahilan ng di nila pagkakaintindihan ni Richard. Ayon sa kanyang naging interview, "We're okay. I'm holding up pretty well. I'm happy. Again, I'm grateful. There's nothing more to say than I'm really feeling blessed. And it's a good time to just work on myself. I think when you work hard for your own money, you don't owe anyone any explanation. You work so hard to do what? To explain yourself? If you have a job and you work so hard, then you don't have to explain yourself to anyone. Just do your thing, whatever it is that you want to do. There's nothing I value more than my peace. That's a non-negotiable." So ayon na nga kay Sarah Lahbati ay okay na sila ni Richard Gutierrez. Pero hindi naman ibig sabihin na porket okay na sila, eh nagkabalikan na rin sila. Currently ay magkahiwalay pa rin ang dalawa at for now ay desidido pa rin silang ipa-annul ang kasal nila. Pero never say never dahil posible pa rin namang magkabalikan pa sila alang-alang sa dalawa nilang anak. Pero kapansin-pansin naman sa naging statement ni Sarah na may issue talaga sila patungkol sa pera. Matatanda ang recently ay publicly na sinisita ni Anabelle Rama si Sarah ukol sa mga pagsha-shopping nito ng luxury items. Kaya naman sinabi niya ngayong nagtatrabaho na siya, hindi na niya kailangang mag-explain sa kahit na sino. Speaking of Anabelle Rama, may panibagong pasabog na naman ito patungkol kay Sarah Lahbati. Sa latest interview niya ay pinapahanap na niya ng bagong asawa si Richard at indirectly niyang sinabing si Sarah ay tumitingin daw sa ibang lalaki. Ayon sa kanya, ang birthday wish ko for Chard ay good health na ilayo siya sa disgrasya, makahanap ng lifetime partner na mag-take care sa kanya sa lahat-lahat tulad ng ginawa ko kay Eduardo, babaeng hindi na tumitingin sa iba. Yan ang dasal ko kanina sa Santo Niño. Tuloy-tuloy rin ang magandang career niya. Mabigyan siya palagi ng good projects ng A B S C B N. Hindi naman batid kung may katotohanan ba ang isiniwalat na ito ni Anabelle Rama o baka naman nag-e-exaggerate lang siya dahil ayaw niya talaga sa manugang niya. Walang proof na nagloloko o may lalaki si Sarah Lahbati, pero ayon sa mga netizens, posible namang totoo din dahil hindi natin talaga alam ang tunay na istorya. Sa ngayon ay co-parenting sina Richard at Sarah sa dalawa nilang anak na lalaki. Minsan nasa poder ni Sarah, minsan naman ay nasa poder sila ni Richard. Narito nga ang naging komento ng mga netizens. Curious ako kung totoo na tumingin sa iba si Sarah. Sino ang guy na ipinagpalit mo ang isang Richard Gutierrez? Ito na naman ang mga chismosa na side naman ngayon kay Anabelle Rama. Una minention yung gastos, naging gastador agad si Sarah. Ngayon may na-mention na ganyan, biglang nagloko naman. Lahat na lang papaniwalaan kahit wala pang proof.